Kumusta mga kasaliksik? Sa mundong ito ay may mga taong nagnanais na makatira sa kakaiba at kamangha-manghang bahay. Kaya mula sa bahay na kawangis ng sapatos hanggang sa clock tower na ginawang bahay ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang mga bahay na matatagpuan sa ating mundo. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito, ay simulan na natin. Number ten. Sapatos na bahay. Isang mag-asawa sa New Zealand ang nagdesisyon na magtayo ng isang lover's retreat na hugis higanteng sapatos na inspirado mula sa fairy tale ng matandang babaeng nakatira sa isang sapatos. Nabuo ang konseptong ito matapos ang isang gabi ng kasiyahan at pag-inom ng adult beverages na nagresulta sa paglikha ng isang natatangi at malikhaing tahanan. Ang exterior ng bahay ay may kakaibang disenyo, kumpleto sa eyelets para sa sintas at concrete na panlabas na anyo. Sa loob naman, pinanatili ang fairy tale vibe na may cozy at welcoming na atmosphere na angkop para sa isang romantikong pananatili. Ang loob ay kumpleto sa lahat ng amenities na kailangan para sa komportableng paglagi. Ang buong istruktura ay itinayo gamit ang steel frame na binalutan ng chicken wire na nagbibigay ng tibay at katatagan sa kakaibang dwelling na ito. Number nine. Underground na Dome House. Isang mag-asawa mula Omaha, N E ang nagtayo ng kanilang tahanan sa ilalim ng lupa upang iwasan ang matinding lamig ng taglamig na umaabot sa thirty degrees. Ginaya nila ang paraan ng mga hayop tulad ng kuneho upang manatiling mainit sa ilalim ng lupa. Ang kanilang bahay, na binuo sa loob ng isang dekada, ay may tatlong reinforced concrete domes na nakalibing sa ilalim ng labing limang talampakang lupa, kung saan ang tanging nakalantad ay ang south-facing glass wall. Ang underground na bahay ay nagbibigay ng natural soundproofing at matatag na indoor temperature sa pagitan ng sixty-four at seventy-four degrees, anuman ang lagay ng panahon sa labas. Number eight. U F O na Treehouse. Sa mundo ng mga kakaibang tahanan, may mga bahay na hugis sapatos at kastilyong treehouses, kaya't bakit hindi isama ang isang U F O-inspired treehouse? Ang estrukturang ito ay matatagpuan sa kagubatan ng Sweden, nakataas ng halos twenty feet mula sa lupa, at idinisenyo upang magmukhang isang klasikong flying saucer na U F O. Ang unique na design na ito ay hindi lamang para sa aesthetic, kundi upang magbigay ng isang kakaibang karanasan para sa mga gustong maramdaman na para bang sila'y nasa ibang mundo.
May spotlight sa ilalim ng metal na estruktura na nagdaragdag sa ilusyon ng isang spacecraft na naglalapag o naghahanda para sa teleportation. Sa loob, ang space-themed na disenyo ay kompleto sa modern amenities tulad ng heating, lighting, at comfortable sleeping areas at kayang tumanggap ng hanggang limang tao. Ang futuristic na interiors ay nagbibigay ng pakiramdam na ikaw ay nasa isang sci-fi movie, habang ang lokasyon sa gitna ng kagubatan ay naghahalo ng pakiramdam ng otherworldly adventure at tahimik na kapayapaan ng kalikasan. Number seven. Nakalutang na Villa. Ang Dubai Floating Seahorse Villas ay nagpapakita ng marangyang inobasyon ng lungsod. Ang mga thirty-one hundred square foot na villa na ito ay may tatlong antas, sa ilalim ng tubig, sa antas ng dagat, at isang upper deck. Pinakamapansin ang underwater level, kung saan matatagpuan ang master suite at banyo na may mga glass walls na nag-aalok ng malalawak na tanawin ng marine life. Ang natatanging disenyo na ito ay nagbibigay ng kakaibang karanasan ng pamumuhay na parang nasa ilalim ng dagat at may presyong one point three million dollars. Ito ay para sa mga naghahanap ng eksklusibong tirahan. Samantala, ang Gawthorne's Hut sa Australia ay isang four hundred thirty square foot cabin na nagpapakita ng modernong minimalistang disenyo. Gawa sa repurposed materials at pinapagana ng solar power, ito ay off-grid at hindi konektado sa utilities. Bagamat maliit, kumpleto ito sa mga pangunahing pangangailangan at ang self-sufficiency nito ay nakakaakit sa mga gustong bawasan ang carbon footprint at mamuhay ng mas naaayon sa kalikasan. Number six. Bahay na eroplano. Para sa ilang kalalakihan na nasa kalagitnaan ng kanilang buhay, ang midlife crisis ay madalas na nauuwi sa pagbili ng motorsiklo o mamahaling sports car. Ngunit iba ang naging landas ni Joe Axline, ginawa niyang bahay ang isang eroplano. Pagkatapos ng diborsyo, napagdesisyunan ni Joe na isakatuparan ang kanyang pangarap mula pagkabata na inspirasyon mula sa T V show na The Magician, kung saan ang bida ay dinadala ang kanyang sasakyan sa loob ng eroplano. Noong two thousand eleven, bumili si Joe ng lupa sa Brookshire, Texas at nakakuha ng mga parte ng dalawang lumang eroplano. Ang kanyang proyekto, na pinangalanang Project Freedom, ay nagsimula sa pag-convert ng mga seksyon ng eroplano para maging isang kakaibang tahanan. Maingat niyang inayos ang loob upang maging kumpleto sa mga pasilidad ng isang regular na bahay habang napanatili ang ilang orihinal na bahagi ng eroplano.
Para kay Joe, ito ay hindi lang isang tirahan, kundi katuparan ng isang pangarap, isang patunay na kahit sa kalagitnaan ng buhay, hindi pa huli para tuparin ang iyong mga pangarap at lumikha ng isang tunay na natatanging bagay. Number five. Malaparaisong Treehouse. Ang Chateau Tour, isa sa apat na marangyang treehouse sa Utopia, T X, ay nag-aalok ng kakaibang kombinasyon ng rustic charm at modern luxury. Nasa itaas ng mga puno, mayroon itong four hundred foot deck kung saan maaaring mag-relax ang mga bisita habang tinatanaw ang kalikasan. Sa loob, ang treehouse ay puno ng high-end fixtures at amenities na karaniwang makikita sa isang luxury home, kaya't perpekto ito para sa mga nagnanais ng kaluwagan habang malapit sa kalikasan. Malalaking bintana ang nagbibigay ng kamangha-manghang tanawin ng kagubatan na lumilikha ng isang tahimik at natatanging retreat. Number four. Bahay na mukhang ahas. Para sa mga mahilig sa kakaibang karanasan, ang Serpent House sa isang sculpture garden sa hilaga ng Mexico City ay nag-aalok ng natatanging pagpipilian ng tuluyan. Ang bahay na hugis ahas na ito ay isang Airbnb property kung saan maaaring magpalipas ng gabi ang mga bisitang may tapang na parang nasa loob sila ng tiyan ng isang higanteng ahas. Bagaman tila nakakatakot ang panlabas na itsura ng bahay, ang interior nito ay simple at normal. Kasama rin sa karanasan ang eksklusibong paggalugad sa sculpture garden na puno ng serpent-themed artworks at landscaped gardens. Ngunit, pinapayuhan ang mga bisita na magdala ng tamang kasama, lalo na kung may takot sa mga ahas, dahil ang mga motif ng ahas ay maaaring maging unsettling. Number three. Bulang Bahay. Matatagpuan sa Côte d'Azur na may tanawin ng Bay of Cannes, ang Bubble Palace ay kilala sa mundo ng fashion photography, ngunit maaaring hindi ito magustuhan ng mga may trypophobia o takot sa mga pattern ng butas o spots. Dinisenyo noong nineteen seventies ng isang Hungarian architect, ang estate na ito ay binubuo ng magkakaugnay na bubble-like structures na nagbibigay ng futuristic at kakaibang disenyo. Mayroon itong sampung uniquely decorated bedrooms, malawak na hardin, water features, swimming pool, at isang limang daang seat auditorium. Kahit na hindi lahat ay naaakit sa kakaibang disenyo nito, nananatili itong simbolo ng radical architecture mula nineteen seventies, madalas na tampok sa high fashion photoshoots at art magazines. Ang Bubble Palace ay isang landmark sa French Riviera, pinagsasama ang artistic expression at luxurious living.
Number two. Glass Dome na Eco House. Isang pamilya sa Norway ang nakatira sa loob ng isang glass dome bilang solusyon sa matinding lamig ng Arctic. Ang kanilang tahanan, tinawag na Nature House, ay itinayo noong twenty thirteen sa Nordland County sa loob ng Arctic Circle. Ang glass dome ay nagsisilbing malaking greenhouse na nag-i-insulate sa bahay at nagpoprotekta laban sa matinding panahon na nagbabawas din sa kanilang heating bills. Ang Nature House ay may limang kwarto, dalawang banyo, at isang central living area, lahat ay gawa sa natural na materyales tulad ng cob at timber. Dinisenyo at itinayo ng pamilya ang bahay na tumutugma sa kanilang sustainable living ethos. Bukod dito, mayroon silang enclosed garden area sa pagitan ng glass dome at ng bahay kung saan sila nagtatanim ng sarili nilang pagkain na nagpapatibay sa kanilang self-sufficient lifestyle. Number one. Bahay sa Clock Tower. Sa gitna ng abalang Brooklyn, isang dating cardboard box factory na itinayo noong nineteen fourteen ay binago at naging kilalang tirahan na tinatawag na Clock Tower Building. Ang triplex penthouse dito ay nagbibigay ng kakaibang espasyo at tanawin ng Manhattan skyline, Brooklyn Bridge, Manhattan Bridge, at Statue of Liberty. Ang penthouse na ito ay may malaking clock face na kitang-kita mula sa sala na nagdadagdag ng historical charm sa modernong espasyo. Matapos anim na taon sa market, ito'y nabili sa halagang fifteen million dollars na naging pinakamahal na apartment sa Brooklyn noong panahong iyon. Ang Clock Tower Penthouse ay nananatiling simbolo ng kakaibang urban living na pinagsasama ang kasaysayan at kontemporaryong luho.